Tayo ng ano, tilapia. Tanglad. Ano, ano. Ano to? Parang sangka. Now. Ito na, putol. Isa pa. Sige. Lagyan natin ng ano para malasa. Tanglad. Ihaw ng ano, pinya-pinya. Saka tilapia. Unahin muna natin yung sa may tiyan. Naka na yung tilapia, JB. Yan isa. Yung walang kamatayan tilapia. <laughs> Walang kamatayan tilapia mga idol. Lakas ng apoy oh.
Luto ba yun?
Ang init.
Okay lang yan kahit masunog yung ano, makapal ang balat niya. Ano, tumutulo na yung ano, taba. Manok dyan. Wala nang manok dyan, ano. May nangingitlog yan dyan eh. Nadali sa ano to mga boss, oh, kitang. Kitang ng mga taga Masbate. <laughs> Pinya pinya. Galing pa ng ano yan, Masbate pa galing yan. May nagpadala lang. Ano to, Noy? Arroz caldo?
Kain na pero.
Pagkain pala ng aso, ano, arroz caldo na eh.
Gulay na lang.
Binaliktad na. Binaliktad ng huli sa kitang. May naglimlim pa dito. Noy, wala na. Wala na.
Ayos na, luto na oh. Tignan mo yung laman niya, ang taba oh. No?
Tawag ng videographer.
Ayun na nga mga boss, panibagong vlog na naman tayo ngayong araw na to. Nandito kami uli nga sa Laguna oh. Tapos ng kumain, siguro nakakita nyo naman yung inihaw namin na pinya-pinya, yun ang ulam namin. Hindi ko na lang naipakita kasi ang lakas ng ulan kanina dito eh. Kukuha uli kami ng ano, dalandan. Kaya abang-abang lang tayo dyan mga boss. Pitasin mo na at mga magulang na, ano na yan, no? Mga hinog na hinog na eh, naglalaglagan na nga eh.
Saan pa?
Ayan, yan mga ganyan, ayan oh.
Kaya na yan.
Oo. Punuin natin yan. Yung papaya doon, oh, sayang, kinain ng ano. Anong kumain kanina niyan eh? Uwak.
Sabi mao.
Ang laki pa naman mga boss, oh, papaya. Ayun oh. Kinain daw ng uwak kanina. Marami kasing uwak dito eh. Mimitas muna kami.
Kahit mo magpitas, meron sa baba oh. Dami.
Oo nga eh. Nalaglag. <laughs> Mga laglag na.
Sabi mo kay Bung na buo.
Mga nagtanim.
Ha? Ilapit mo yung lagayan mo. Kuha tayo ng ano, pangsalad. Pangsalad. Saglit, saglit lang. Putol-putol uli.
Puro siguro, hindi na naas.
Pwede pa kaya, pwede pansalad ko kaya, noy? Langanin pansalad to ah.
Dito sa kabila oh, itong tatlo.
Ayan. Ito kaya.
Buko yan.
Ito.
Yan, subukan mo. Tanggal naman sila mga kwat. Tali.
Tanggal na yung tali.
Ayos mo muna, mahulog na yan. Kay inubos mo ganyan ang ka. Dami na oras pagkaunod. Naglaga na yung tali.
Kunin mo muna, JB. Umuulan na naman. Yari tayo nito. Ano muna, buko muna tayo mga boss. Ay nako. Panalo. Shout out sa'yo, Manolo De Guzman. Happy New Year.
Ang dami pang bunga mga boss oh. Ito ang tatamis pa.
Nakadarag ko.
Oo nga, lalaki. Ito.
Mantamis oh.
Mga matatamis.
Duwaw na duwaw. Kilaw na aton.
Yan.
Kinapuyan. Tumbay na mukado.
Kunin mo na muna to. Dali mo na dyan. Para makaipon na tayo ng 20 piraso pang salad. Kukuha pa tayo ng saging. Mamaya iayos na lang natin. Yan, kunin mo yan.
Ayan.
Oo.
Lahat.
Oh, dali mo doon.
Tama na ba to?
Yan. Sayang yung ano dito, ano yun, avocado. Bumagsak sa hangin. Salad. Pagod na. Nagluto na, kuha pa ng buko. Luto na, kuha pa ng buko.
Walang lutong.
Malutong ah. Ano ah. Maganit ah. Parang panggata ah. Sakto lang.
Tama, malambot.
Ha? Ayan, sakto lang yan.
Malambot pa naman.
Oh.
Silin mo.
Oh, yun. Ito. Ito yung pansalad talaga mga boss oh.
Ito lang.
Toy, shout out sa'yo Toy. Ah, mga boss, sa mga video ko na to dito sa Laguna, medyo hindi natin mapapanood na si Suntoy dito sa mga vlog ko kasi nasa ano na siya mga boss, umuwi na siya ng probinsya sa Masbate.
Masbate.
Kaya kaya mo Toy, pag nakapunta ako diyan, pasyalan kita diyan sa inyo.
Malambot pa naman, no? Kaya nga ng kuko.
Ano, kaya? Marami eh, 20 yung kukunin natin eh. Ilan pa ang natira doon? Ipunin mo muna dyan. Ah, balik ulit tayo doon.
10 na to.
Ha?
10 na.
May kukunin nga ako mas maganda dyan. Yung nandun, ang ganda ng laman nun.
Ayun pala yung mga kambing.
Yun mga boss, ito na yung nakuha namin mga pansalad oh. Wala rin tayo ng ano, tanlad, ang ano, ito sili. Dalandan. Nakapanimot pa ng dalandan.
Pumasok.
Ha? Ayun na nga mga boss, na tapos na kami kumuha ng buko pang salad na ayun. Hanggang dito lang siguro muna tayo mga boss. Maraming salamat sa panonood po lagi ng aking video mga boss, sa mga subscriber ko dyan. Maraming salamat sa suporta nyo lagi sa video ko mga boss. Bumabati po ako sa inyo ng Happy New Year sa inyo mga boss. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat.
Boss J Tamayo. Subscribe.